Nagpakita rin ng pagkadismaya ang ilang mga kababayan ng Pangulo sa Ilocos. Kaugnay po yan ng ilang mga paratang laban sa kanya. Kasabay niya na yung pagpapabot naman nila ng patuloy na tiwala at suporta sa ating Pangulong Marcos Junior Ang buong detalye sa ulat ni Cristal Ramizares.
Yung nanay ko, dalawa po kami pumunta sa uh, Kapitolyo, ma'am. Nagmakaawa po kami yung nanay namin na bigyan kami ng ano, kasulatan na titira kami doon, ma'am, kasi pinapalis kami ng mga pulis, tinataboy. Pero sa tulong ni uh, Presidente Bongbong Marcos, di po kami napalis doon, ma'am.
Naging emosyonal pa itong si Nanay Marites nang ikwento sa amin ang pagkakakilala nilang mga Ilocano kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Mabait, mapagmahal at matulungin. Ganyan daw kasi nila nakilala ang nakasanayan pa nilang tawagin bilang Bongbong. Katunayan, minsan na rin daw silang natulungan ng Pangulo sa pagpapagamot ng anak na may epilepsy at pagtitiyak na may maayos pa silang mauuwian.
Bahay namin, ma'am, doon, yung bahay, lupa ng gobyerno, ma'am, pinapalis po kami noon, ma'am. Pero sa awa ng Diyos, yung nanay ko, dalawa po kami pumunta sa uh, Kapitolyo, ma'am. Nagmakaawa po kami yung nanay namin na bigyan kami ng ano, kasulatan na titira kami doon, ma'am, kasi pinapalis kami ng mga pulis, tinataboy. Pero sa tulong ni uh, Presidente Bongbong Marcos, di po kami napalis doon, ma'am. Kaya nagpapasalamat po ako kay Presidente kasi kung hindi dahil sa kanya, ma'am, wala kami tinitirahan, ma'am.
Ilang residente naman ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa paratang ng kapatid ng Pangulo na si Senator Imee Marcos nitong nagdaang I N C Peace Rally.
Hindi ko nagustuhan kasi kung bakit nagawa ni Sen Imee, nagaw- nasiraan si Pangulo dahil naman kapatid naman niya. Di ko hindi namin maintindihan kung paano at kung ano ang na, nasa isip ni Sen Imee.
Ayon din sa mga estudyante, kinakailangan rin ng konkretong basehan at ebidensya upang ito'y mapatunayan dahil mabigat ang alegasyong ito.
Sa tingin ko po ay ginagawa niya lang yun para sa ambition, para sa political ambition niya. At uh, sinabi naman ni uh, ni Honorable Sandro Marcos na lahat ng mga pinaratang sa kanya ay mga kasinungaling lamang. Kailangan ng ano ma- uh, maiging investigasyon at uh, sa tingin ko din para matapos na yung alegasyon mga pinaparatang kay Pangulo.
Bukod rito, pinuri ng mga Ilocano ang inisyatibo ng Pangulo na simulan ng investigasyon sa maanumalyang infrastructure at flood control projects alinsunod sa kanyang adbokasiya laban korupsyon.